Po mga Karils at mga ka-F B followers. Nilin, kasi nilabas ko itong aking halaman.
At tayo tayo.
Oo, tatanggalin ko yung dumi. Nag, kasi umulan dito kahapon. Yan. Di, nagdumi yung kuwan.
Ito, ito. Ito.
Nililinis ko. Hindi pa ako nakakabili ng mga lagayan ng halaman kasi wala pa po akong ano pambili. Yung iba, nabasag na, katagalan na.
Try.
Yan po. Ilalagay ko ito sa gilid ng aking sa terrace po. Yan.
I try.
Ito po. Ilalagay ko siya sa terrace. Nalinisan ko yung ano niya. Inilabas ko siya kahapon. Kasi para madilig ng ulan. Ay, sumama yung patungan ko po ng halaman. Hindi ko pa nalilipat. Lum, ano na. Dumami na oh. Hindi ko pa nalilipat kasi wala pa akong ano yung paso. Dumi. Malakas kahapon, malakas po dito kahapon ng ulan.
I grow your heart.
Kaya ayan,
I grow.
nililinis ko yan, inilabas ko.
We can grow.
Yung iba hindi ko na inilabas. Mabigat. Ito lang ano, kaya ko. Yan. Alam, ma, ano na siya. May bulaklak po siya. Oh. Bubulaklak pa lang. Yan.
Lagay mama, lagay mo.
Bubulaklak pa lang siya. Nagdumi siya. Uy! Audrey! Linisan ko po siya. Yung apo ko makalat. Kumuha ng ano, yung buhangin.
Ito, nalinisan ko na siya. Ito pa. Ito po. Sira na yung ano niya, yung ano, ililipat. Dapat kailangan ko na ng kapalit. Hindi pa po ako makabili. Kasi wala pang pambili eh. Hindi pa makabili. Yan. Bumubulaklak po ito ng kulay peach. Ito, nasira ito kahapon kasi nabitawan ko. Yan. Papalitan ko. Papalitan ko na din ito. Nabitawan ko kahapon. Pero lilinisin ko din siya. Kasi madumi. Ililipat ko siya ng ibang paso. Ano ito? Hindi ko alam kung anong tawag po sa halamang ito. Oh. Yan. Ano po siya? Yun, nalinisan ko na po lahat. Yung iba, hindi ko na, kasi dun lang naman yun sa baba. Kaya, thank you po for watching. Maraming salamat po. Bye-bye na po.